Ang taong bayan sa ating kasaysayan! Hindi tayo nakakalimot at magpasa hanggang ngayon, 53 years na ang nakakaraan. Tayo pa rin ay naniningil dahil napakarami pa rin mga magnanakaw.
Mga Kakevs, nandito tayo ngayon sa makasaysayang Luneta Park upang ipadinig ang boses natin kontra korupsyon. Laban Pilipinas!
Napakahalaga ng paglahok ng mga mamamayan sa pagkilos na ito ngayon dahil sa nangyayari korupsyon, kailangan natin lumabas sa lansangan para ipakita ang lakas ng mamamayan.
Ako si Sarah Elago mula sa Gabriela! Hindi ito yung Sara na maraming confidential funds! Hindi rin ito yung Sara na mahilig sa payong, sa maluluhong mga sasakyan! Dapat sa mga Sara na yan ay makulong!
Putang ina sa lahat ng mga kurap! Yeah! Mga putang ina nyo!
Panagutin lahat! Lahat ng kurap! Panagutin lahat! Lahat ng kurap!
Para sa bayan! So ayan mga Kakevs, kasalukuyan ay naglalakad tayo papuntang Mendiola. Galing po kami sa Luneta Park. At pagkatapos ng pagpupulong or yung mga makabuluhang usapan ay ngayon naglalakad kami papuntang Mendiola. So, kulong na yan! Let's go! Kulong na yan! Dapat makulong ang mga magnanakaw. Ayan mga Kakevs, Tapos ng ilang oras na paglalakad, inulan at umaraw. Mula Luneta ay nandito na kami ngayon sa Mendiola.
Ang guro ng bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang guro ng bayan!
Mga kabataan na pag-asa ng bayan, tinatawagan po natin si Ming Gomez mula sa Anakbayan.
Ang tao! Ang bayan!
Lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Mga kababayan, ngayon na nilulunod tayo sa korupsyon, malala ang pang-aapi, pang-alipusta sa mamamayang Pilipino. Lalong pinapatunayan ng gobyernong ito na walang mali sa pagiging aktibista. Hanggat nananatili ang bulok na sistema sa lipunang ito, asahan ng gobyerno ni Marcos na marami pang kabataan, marami pang aktibista, marami pang mamamayan ang dadaluyong hindi lamang sa Luneta, hindi lamang sa Mendiola. Asahan ng gobyernong ito, maraming mamamayan ang magkakaisa at kikilos hindi lamang upang panagutin ang kurakot, kundi baguhin ang bulok na sistema.